Warning. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised. Isang delivery truck driver, bugbog sarado ng empleyado ng isang towing company.
Nako.
Ito rin June 22, 2017 sa North Bay, Tondo, Maynila.
Kahapon.
Nangyari ang pambubugbog di umano kay Antonio Dandoy, isang driver delivery truck. Hinamon di umano siya ng suntukan ng empleyado ng JFE Towing Services. Inambahan din siya ng babatuhin ng hollow blocks ang kanyang pahinante. At nang umalma, binato si Antonio ng martilyo sa mukha ang mga empleyado ng JFE Towing Service. Kumaripas ng takbo, abay, bit-bit ang company phone at kita nila Antonio Dandoy. Abay, hindi lang pala tulisan to. Sus, Oy, nako, dito, ano, okay, Antonio, okay,
Nagnakaw pa. Bugbog sarado nga, oh.
Di ba talaga nangyari doon na bakit kayong binugbog na lang ng ganun? Parang akala mo, ay sus Mariosep. Ano bang, ano, iyan ba'y martilyong binato sa'yo?
Martilyo, sir. Yung
Maswerte ka, hindi ka tinamaan sa ulo kasi yan ang sinasabi mo kanina, parang frustrated murder.
Oo.
<laughs> Parang tangka, Sus Mariosep.
May tangkang pagpatayin talaga ito, eh.
Para sa reklamong to, tawagan na, ito, action na natin ngayon. Nasa linya ngayon si Bong Nebreja, Supervising Officer ng Operations ng Metro Manila Development Authority. Kay magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po sa Charles, sa inyong mga tagapakinig.
Okay. Live ho tayo sa Kilos Pronto ho, sa PTV ho tayo, PTV4. Kasama ho natin si Alex Santos, si Ben Tulfo ho, sir. Eh, sir, kami ho'y lalapit sa inyo dahil nakakatawa ho itong nangyari dito ng mga war freak ho ng mga tulisan sa lansang. Alam ko naman magto-towing, pero sir, kinakailangan ba umabot na batuhin mo ng martilyo sa mukha ito hong towing ng JFE Towing Services?
Hindi po namin, ano yan, ano?
Pero accredited daw ho to sa inyo sa MMDA, sa City of Manila ho to, sir. Sa akin lang ho, sir, pagdating ho sa mga, ito yung mga ganito, eh, supervised naman ho to ng mga MMDA, unless kung sasabihin niyo ho, ang Manila may autonomy na, na pwede na silang kumuha kahit sino na hindi na dumadaan sa accreditation ng MMDA, may problema tayo riyan.
Sir, actually po yung tow truck na yan, eh, naka-assign po sa Western Traffic Enforcement District namin, ano po. Totoo po na nag-sharing.
So hindi ho, wala hong kinalaman ng MMDA na rito.
Hindi po, naka-assign po sa Western Traffic Enforcement District ng MMDA yan.
Okay.
Tama po yan, sir. Assign po yan dyan, accredited po namin yan.
Alright.
Pero po ang nangyari dyan, nag-imbestiga na po ako dyan tungkol sa nangyari dyan. Eh, apparently po itong tow truck na to, eh, nagsulot. Wala po siya kasamang enforcers namin.
Oo, illegal.
Alright. So dito ho sa ginawa nila, protocol-wise, illegal na hong ginawa nila.
Opo. Tama po yun.
Oy, offense number 1 yon.
Yun.
Okay.
Oo.
Opo, opo.
Okay, mistake number 1. Ano pa ho, sir?
Nadagdagan pa.
Ito ho ba'y tama na ikay mambato ng martilyo sa mukha mismo ng papobreng pahinante?
Hindi po namin, ano yan, ano, wala po sa guidelines namin yan.
Alright, mistake number 2.
Maki po, opo.
Alright, sir, tama bang kunin mo yung cellphone ng pobreng pahinante at bitbit yung kinita niya, mga tulisan at kawatan pa itong mga potok sa buong iho de polvoron dito ho sa ginagawa na? Okay, tama ho ba, sir?
Mali po yan, sir. Mali po yan.
Alright, mistake number 3.
Strike 3 na.
Oh, strike 3 na, sir.
Opo.
Sa mga ganitong klaseng kaso, sir, alam ko naman ho, sir, baka pag nakaabot ho to kay MMDA chairman, iba ho to, di ba?
Danny Lim, oo.
Kay Danny Lim. Ay, parang nabalita mga ta kanina, Lex, na, di ba? Na,
Oo, mukhang didisiplinahin naman ninyo, sir, no? Mga towing services ngayon.
Eh, hindi po namin pinapayagan yung mga ganyang, ano eh,
Yun.
iyan!
mga ginagawa ng tow truck namin.
Tama.
At saka yan po ang nagpapahamak sa MMDA ngayon eh.
Yun. Daming
Ayun.
Opo.
reklamo, no?
Opo, totoo yun.
Ay, kami ho, sir, naniniwala ho sa kapangyarihan pa rin ng Metro Manila Development Authority, MMDA, kasi sa inyo ho yung standard and operating procedure kung paano isagawa yung pagtutow, proper towing.
Yun.
Kaya lang ho kung minsan, eh, nilalabag ho ng nasa lokal na pamahalaan, ay karakaraka lang ho siguro sila nagbibigay ng mga, ito'y mga, sabihin natin, ito yung parang lisensya ba ang tawag dyan?
Opo.
Permit.
Or permit man lang dyan, na parang mga mukhang kriminal, na parang akala mo, dinaig pa ho yung mga ISIS at saka yung mga Maute sa Mindanao ho itong mga kumag na to.
War freak.
Natawa ho.
Tama po yun.
Oo.
Hindi po namin pinapayagan yan. Hindi po namin tinotolerate yung mga bagay na yan.
Alright. Ano hong
Kaya nga po,
Oo.
magagawa ninyo, sir? Ano magagawa natin dito?
ay, sir, actually, yung towing truck na JFT 168 na yan, eh, pinadala ko na po sa towing impounding namin sa Pasig Ultra
Mm-hmm. Ayun.
Yun.
2 para hindi na po bumiyahe.
Alright. Sir, yung may-ari nito. Ano hong magagawa?
Eh, sir,
Pwede ho ba mapatawag natin ang may-ari nito para panagutin, para ipakita ho yung mga tao niya, para maipalain ako, para pukpukin na natin ang sapatos na medyo ano, hindi lang kung ano.
Yun. Ipa-police line up, sir.
Yan, ganun.
Para ituturo daw nito. Tingnan nyo nung itsura po ng ating pong bisita ho dito. Bugbog sarado ho.
sa totoo lang po, sir,
Ay, putok.
Oo.
eh, sinasabi nga namin sa may-ari kanina, kinausap na namin, ipakulong niya na yung mga tao niya dahil Ano po yan, physical injuries na po yung ginawa ng mga tao nito sa driver.
Okay.
At saka meron pa pong ninakaw ng mga pera, eh, kung totoo po yan eh.
Ang may-ari ho, sir, ang may-ari ho na itong towing company, may-ari si Joy V. Alfonso, baka kawatan din to. Baka naman siguro, hindi lang kawatan, magnanakaw to, utak kriminal. Kaya ganyan ang kanyang tao. Tinatawagan ho namin, di ay sumagot kasi pag nakita ko to, baka mapompyang hong dalawang taenga nito eh.
Alam niyo po sir, isa pa sa na-discover namin, ano, na apparently po, ang may-ari ng tow truck eh iba.
Oh. Ay, kita mo nga naman, sir, mistake number 4.
Ginagamit lang po na kumabit. Kumabit lang po kay Joy B.
Dami ng violation ah.
Kumabit lang po kay Joy B.
Eh, okay, sir.
Alfonso yan. At tunay na may-ari po niyan, eh, si Solin Bellona.
Eh, sir, pwede ho bang ganito na lang na kayo ho'y patawag na lang ho siguro natin sa MMDA.
Bellona.
Sigurado, sir, interesado rito si Danny Lim.
Ay, ano po, alam na po ni Chairman Lim yan.
Iyan!
Oo.
Pinagawa na po ng aksyon sa kanyang Deputy Chief of Staff kay Sir Mike Salalima.
Oh.
Eh ngayon po, ang sa akin, on my part po, eh, pina-impound ko na po yung truck nila.
Ayun, sige, sir.
Sabi ko, wag na pong pabiyahihin,
Okay. Okay.
Panagutin.
i-kumpiskahin yung mga identification cards ng mga towing crew.
Okay. Sir, eh, pwede ho ba masampa ng kasong kriminal naman?
Oo.
Yung hong mga, yun hong mga nambugbog.
Frustrated murder.
Parang gusto kong bisitahin, sir.
Sir,
Nangangatim pa ako, tsaka yung siko ko nangangati. Parang gusto kong i-impact.
totoo po yan, sir. Actually, sinabihan na po namin yung may-ari ng tow truck, ikaw na ang magsampa ng demanda sa sarili mo mga crew.
Ah.
Dahil yung mga ginawa nila ay talagang
O, yun.
Ay.
criminal offenses na po yan.
Sige, sir, ha? Okay, sige, sir. Gagawan ho namin ng paraan. Excited na ho kami. Talagang matagal na matagal na hindi naka-action ho si Bitag, sir. Please. <laughs> Balato mo na sa akin to.
Opo, sir.
Natawa tuloy si <laughs> Sir Bong. Oh.
Yun nga po, sir.
Okay, sir. Ha?
Eh, nakakalungkot po man.
Okay. Sige, sir.
Eh, hindi naman po pinapayagan.
Bibisita ho kami sa inyo. Kasama ho yung staff ho ng Kilos Pronto.
Yun.
Ipipresent ho namin sa inyo kung ano tong pobre na to para naman ho makita nyo at para medyo maantig yung puso. Alam ko naman ho si MMDA chairman. Eh, naku, si Danny pa. Sus, kilala ko ho, ibang
Opo, sir.
Yan.
usapan to, sir.
Opo, sir. Totoo po yan.
Ipaharap po natin sa MMDA, sir, ha, yung mga nambugbog dito.
Ha? Okay, sir.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay. Thank
Opo, sir.
Yun, yun, yun.
you, sir, ha?
Okay.
Thank you.
Opo, maraming salamat
Alright.
Thank you, Sir Bong.
po. Maraming.
Okay. Okay. Okay na ba sa inyo? Ha?
Antonio.
Okay. Sa Martes, ha?
Martes, sir.
Ay, babawi tayo yan, ha?
Punta kami dito, sir.
Oh!
Si Sir Antonio, kailangan makaano ito eh.
Salamat, sir.
Makapag-ensayo muna to eh, di ba?
<laughs> Excited na ako.
Gusto na makabawi ito si ano. Wala pa yung laban ni Manny Pacquiao. Inunahan mo pa si Manny Pacquiao eh.